Nagbibigay kayo ng daan-daang milyon ng para sa tupad na ginagamit ng mga politiko, pero sa body worn camera na magbe-benefit yung mga workers directly, wala.
Na tignan po.
Eh, mag-ano kayo, magbawas kayo dyan sa mga tupad-tupad na yan na ginagamit lamang ng ilang mga politiko nagpapaepal. Ko, maraming problema sa ating bayan na nangyari ngayon. Napakarami. Pero equally important na dapat tutukan din natin itong every single day, may mga manggagawa tayo by the hundreds of thousands na nanaapi, apektado sila directly kasama yung kanilang family. Yun dapat isaalang-alang natin. Kasi hindi naman ta- hindi naman gagana lahat ng company, lahat ng corporation, lahat ng factory kung hindi lang sa manggagawa eh. Kaya gumagana lahat mga yan dahil sa pawis at hirap ng mga manggagawa. Yun lang yun eh. Thank you, Madam Chair. I rest.
Maraming salamat, uh, Senator Tulfo. Unang-una, malaking pagkakataon natin baguhin yan dahil ang alam ko yung mga inspektor natin, unang-una ay napakakonti. Talagang kapos talaga yung inspektor natin. Kaya uh, ngayon na na-ratify na po yung I L O na World of Work at uh, iba't iba pang mga statute, eh dapat um, sa budget, dagdagan natin yung inspector plus yung mas mataas na antas naman, yung mas may expertise at saka mas mataas ang sweldo kasi kung minsan kung sino-sino na lang ang uh, inaatasan na maging inspektor, eh tulad nga ng sinabi niyo, madaling abutan at uh, madaling uh, sabihan o takutin. Kaya uh, eto nga, kailangan yung mga lampasuhol talaga at uh, kinakailangan talaga na magkaroon ng mga inspector of a higher standard who are more adept at manufacturing, at engineering, mas alam ang chemical at iba pang health uh, concerns. Ikalawa, uh, ine-exempt natin yung micro and small. Talagang walang sa, wala sa usapan yung micro and small, ha. Talagang yung three million and under, five million and under, pwede ba? Magkaintindihan na tayo na talagang hindi kasama yan, ano? Tapos, ikatlo, nandito si Congressman Eli San Fernando. Uh, pare-pareho kami na, na sinasabi, tulad ng sinabi ni Senator Tulfo, hindi naman nai-implement. Katakot-takot ang batas, pero wala naman sa ground. Pero ngayon, maglalagay tayo ng papatawan niya ng penalty. May sanction for non-compliance, ano? May, uh, may mga imprisonment pa nga, may mga penalties na fifty thousand moral damages, other damages, unpaid damage, unpaid benefits, idodoble, et cetera, et cetera.
Uh, what do you mean, Madam Chair?
Permit revocation.
Excuse me. Ano yun? Sabi mo may penalty, may pagkakulong sa, sa mga inspectors?
Yes. Ah, hindi. Eto muna yung mga employers. Idadagdag natin yung...
Wala, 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 Madam Chair. Ah, ilan ang batas?
No, no, ito nga yung bago. Ito yung bagong mga bills na nagre-recommend na yung hindi uh, sasang-ayon, hindi susunod si Congressman Eli, na ganun din ang final sa House.
Okay, good. Yes. Yes. Meron din ako, Madam Chair, yung uh, wage theft law.
Uh, hindi pa, hindi pa yata nare-refer, pero nakita ko kanina yung uh, staff ninyo dinala.
Okay.
Eto, may penalties na.
Dagdag natin yung mga government employees, kung dole man sila o D T I o kung sino man, idagdag rin natin na liable din, katulad ng corporate officers of erring companies. So dagdag natin yan. Uh, okay, so perhaps at this juncture, uh, we were trying to derive data, uh, as I understand it, from DepDev. Meron na kayong data para sa cost of living, yung makatotohanan ha.
Mister Chair, makasingit, Madam Chair, makasingit lamang. Secretary Laguesma, um, are, are you in favor of what I suggested earlier na mula ngayon effective immediately? Mura na naman yun. Kung wala kayo, ako na mismo ang popondo. Bigyan ko ng body worn camera lahat ng mga field inspectors ninyo para pag nag-inspect, kailangan naka-body worn camera sila.
Wala, wala po kami, ah, salamat po sa inyong ah, ah, mungkahi, ah, kagalang-galang na senador. Wala po kaming ah, budget na para po sa body cam, hindi po kagaya ng mga nasa P N P. Ah, pero kung ito po ay makakatulong, uh, we welcome, open naman po kami na tignan po.
Nagbibigay kayo ng daan-daang milyon ng para sa tupad na ginagamit ng mga politiko, pero sa body worn camera na magbe-benefit yung mga workers directly, wala. Eh, mag-ano kayo, magbawas kayo dyan sa mga tupad-tupad na yan na ginagamit lamang ng ilang mga politiko nagpapaepal. Eh di iba, lagay nyo sa body worn camera para mag-benefit directly yung mga ano natin, manggagawa.
With due respect po, ah, ah, Mister Senator, ah, kami naman po sa pagpapatupad ng programa, amin pong sinusundan yung pong maayos na at ah, maayos at ah, tama po na pagpapatupad. Kung meron pong mga aberration, yun po ina-address din namin kagaya po ng ipinapaabot nyo sa amin. Hindi naman po kami ah, nagbibingbingihan o hindi gagawa po ng hakbang.
Okay, so so for the meantime, pwede ba uh, bigyan natin ng body worn camera yung mga field inspectors nyo?
Po.
Kasi kapag hindi pala, pag walang body worn camera, sinisiguro ko po sa inyo, sir, magiging hawsyaw lang po yung inspection. Although hindi naman siguro lahat, pero karamihan sa kanila hindi gagawin na maayos yung kanilang trabaho dahil tulad sabi nga ni Madam Chair na baka masus- nasusuhulan dahil maliit lang sweldo. Siguro in that case, taasan natin ang sweldo nating mga field inspectors para hindi na po sila makurap ng madali.
Po kami dun sa inyong mungkahi at amin pong titignan kung paano natin magkakaroon ng implementasyon, ah, Madam Chair.
Thank you, uh, Secretary Ligo. Okay. So, so wala pa muna hanggat walang budget. So ibig sabihin from now hanggang sa hanggang sa magkaroon ng budget, kung kailan mabudgetan natin, Madam Chair, para sa body worn camera, so tuloy ang ligaya.
Hindi po, hindi po. Ah, in the meantime po, na walang ganong klaseng ah, device or something, we have to institute reforms as you have suggested.
So, so, so anong class
We will closely monitor din po ang mga ginagawa. Ah, yung pong, ah, kumbaga sa ano, kung meron pong mga tinatawag na inspection results, iba-validate po namin ng separate na team para
so anong klaseng validation gagawin niyo po muna, uh, Secretary Laguesma?
yung muna in the meantime po, dahil hindi naman po kami pwedeng ah, huminto lamang. Ah, kung
Ano kaya ano halimbawa po?
Sa proseso po na binabanggit ni na kanina, kung meron pong ah, inspeksyon at hindi po kami ah, masasabi natin na satisfied dun sa ah, halimbawa po ang ah, merong mga nakakaabot na reklamo pero ang resulta po ng inspection ay no, no violation finding. Ibabalidate po namin yan dahil maliwanag po na hindi siya tumutugma doon po sa mismong mga ikangay nagsasabi na mayroong mga paglabag sa mga umiral na batas.
Okay. Isa na lang po, Madam Chair. Sige, walang body worn camera. Siguro lahat ng mga inspector niyo meron namang cellphone. Pwede ba i-cellphone video? Okay ba yan?
Meron po naman, meron po. Ang ah,
O di cellphone video na lang muna habang wala pa yung body worn camera. I-cellphone video yung pag-inspect niya. Tulad ng ginawa ko, ako pumunta ako doon, may cellphone video ko, may camera. I-cellphone video yung kalagayan ng mga manggagawa, yung workplace nila, tapos yung interview sa kanila, mag-sample ng interview mismo doon sa area.
lahat po ng inyong mungkahi, amin pong isasaalang-alang seriously at uh, tingnan namin kung paano po mapapatupad nang hindi naman po kami lalabag din sa mga karapatan ng mga tao na pwede pong maapektuhan.
Okay, para magkaintindihan tayo, sana time-bound at measurable. Ano ang pangako natin? Para dito sa mga violations of uh, labor standards, of minimum wages, and so on, um, kailan po gagawin ang random check, sabihin natin?
Actually, ginagawa na po yan, Madam Chair. Siguro dapat lang po intensify po, intensify po siguro.
Siguro i-report, at saka i-report siguro sa amin.
Opo.
Kasi nakakakaba yung walang budget yung DOLE.
Bahagi po siguro yon.
Maliit na nga, ibaba, tatanggalin pa.
Ah, kami naman po ay ah, laging ah, tumitingin na doon sa ay,
Maybe you can come back with to with the report, Secretary Laguesma, kung meron kayong natuklasan, kung ah, meron talagang nasisante sa trabaho, may napatalsik, para at least meron naman kaming konsuelo na may epekto naman ang ah, sinabi ng Senado.
Opo. Yes, ma'am. Opo, ma'am.
At saka measurable, ibig sabihin may report, ano, tapos time-bound, wag naman masyadong matagal kasi budget season na.
Meron po kasi, ma'am, ah,
Kailan kaya? Siguro self-imposed deadline ng homework natin.
kung yun pong ah, report na available na sa amin siguro within a period of one week, siguro may submit po namin sa inyo.
Is that okay, Secretary, uh, Senator uh, Tulfo?
Yung binabanggit po ninyo na
Para para may immediate result. Otherwise, puro haka-haka lang to.
That is correct, Madam Chair. I agree with you totally.
Sige, aabangan namin yan. Thank you very much, Secretary, for uh, your immediate action, and we will await your report. Our committee secretary will follow up, pero mabilis naman ang DOLE mag-submit. Um, yung ating um, uh, labor representatives mula ka- sa Congress, si Congressman Eli San Fernando, meron ka ring mga transition period ano, ah, tungkol dito. Ang DOLE, ayaw nila maging pantay-pantay yung hanggang sa probinsya. And I understand the reasons. Uh, you were telling us na Yung basis ng ah, pagbibigay ng isang wage order ay tatlo, ano? So yung tatlo yun, yung needs ng family, yung capacity of the employer, and then the socio-economic and development uh, issues. Ngayon, yung unang-una, yung needs of the family, at saka yung realidad na cost of living, tinatanong rin natin kay, kay Usec Edillon, ah, dahil na, na nagugulanta ang Senado sa mga datos ninyo, yung mga sixty-four pesos sa pagkain isang araw. Paano ba to? Ah, paano ba kayo nagko-compute dyan? At saka ano ba talaga ang um, difference? Kasi sabi ninyo, hindi naman ah, masasabi na, ah, mala- ang- na maliit ang difference, malaki ang diferensya ng gastusin sa Metro Manila kaysa sa probinsya. Pero pag hinahambing ko, ang layo naman sa minimum wage. So tignan natin, baka may kahit generic di- data.